So ito nga guys, no, akala ko hindi na legit tong application na to guys. Pumasok yung 100 natin dito guys. Libre lang to guys ha, hindi ito investment, hindi ito sugal. So free apps lang to guys. Ayan, pumasok yung 100 natin sa application na to. So puntahan natin yung apps guys. So ito nga guys ay si CoinWin. Ayan. So legit pa pala to hanggang ngayon guys, no. Akala ko kasi yung winidraw ko dito na 100 hindi na papasok guys. Ayan, so pumasok na nga siya ngayong araw guys. Ito, punta tayo sa withdraw, tas tingnan natin yung record. Ayun, so pumasok na siya ngayon guys. So bali 3 days nga to guys kasi nag-withdraw ako niya nung March 4. Ayan, so March 7 ngayon, so pumasok na nga siya guys. Oh. Ngayon, March 7. Ayan, successful na siya guys. Pumasok na siya sa GCash, yung pinakita ko sa inyo kanina. So ngayon guys, ang gagawin lang pala dito ha, ang gagawin nyo lang dito guys para maka-withdraw kayo kahit wala kayong invite. Ito guys, oh, gawin nyo lang to guys every day. Complete offer. Ayan, 200 na coins yan. Dalawa yan guys, dito tatlo, 700 na coins naman. Tapos kung gusto nyo naman mag-invite ng friends guys, ayan, 300 din yan. Tapos dito, ito kasi yung iipunin nyo guys na coins. Ayan, 50 na coins. So 100 na coins guys. Mag-play mini games lang, 5 minutes. Ito 3 minutes, tsaka 1 minute. Tapos guys, yung login nila everyday. Huwag nyong kalimutan yung login everyday guys ha, kasi napakahalaga nun guys. Ito. Ayan, i-click nyo lang yan kasi may makukuha din kayo ditong coins guys. So ayun guys, tingnan nyo ha, 5 consecutive days. Ayan no, walang palya yan guys. Araw-araw yan guys, nag-log in ako dyan. Ayan, so para maka-withdraw kayo guys, no, kasi libre lang naman to guys, wala naman kayong ilalabas na pera dito. Tsaka hindi to sugal guys, hindi investment. Ano lang to guys, laro lang to. Laro-laro lang kayo dito at pwede kayong kumita dito ng libreng GCash. Ayan, so tingnan nyo nga sa akin yung withdraw ko guys. Ngayon, pumasok nga siya guys. Tingnan natin yung record. Ayan guys, oh. 100 pesos yan guys. Successfully na siya. Ayan, March 7. Ngayon guys, pumasok yan. So, yun guys, no, ganun ka legit tong application. So, kung hindi ka pa guys naka-subscribe sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe guys kasi nagre-review ako ng mga ganitong klaseng application guys na pangmatagalan tsaka libre lang siya. Hindi siya sugal, hindi siya investment.
So yun lang guys, no. Sa mga ganitong klaseng apps guys ay kailangan ng tiyagaan talaga para maka-withdraw din kayo ng libreng GCash. Ayan. So yun lang guys, no. Thank you, good luck, happy earnings. Explore nyo to guys ha, sa mga wala pa nito. So meron akong nilagay dyan na link guys ng Telegram ko. Join lang kayo guys kasi doon ko ilalagay yung link ng application guys. So yun lang guys, thank you, good luck, happy earnings. So masasabi ko dito sa application na to guys ay sobrang legit saka pangmatagalan siya. So thank you guys, bye bye.